Hello, kuya. <laughs>
Pilipinas sa ano, sa Cavite, Cavite.
Ano pong agency niyo?
Premier din. Puro
That's fun. <laughs> Hi everyone!
Sit down. Char! Hello mga kababayan, this is Brian. You are watching again my vlog or our today's episode. Finally, yes! May bago tayong ma-upload na vlog. Finally, guys. Ayan. So finally, guys, meron tayong bagong vlog. And today is Sunday, May 18, 2025. Tayo ay nakapahinga. Hindi lang na isang araw, hindi lang dalawang araw, kundi tatlong araw. Yes, nagpahinga tayo ng ating mabait na amo ang tatlong araw. And yeah, I will do my best makapag-upload ng mga araw na yan, ng mga vlogs dito sa ating channel. So again, yes, finally, nakabalik tayo sa ating track. And as you can see naman, very Kathryn Bernardo ang ating hair lalo ngayon. <laughs> Dahil tayo, since tayo ay day off, tayo ay magliliteral na day off today. Yes, lalabas tayo ng bahay, mag-unwind tayo, deserve natin itreat ang ating mga sarili dahil sa ating sobrang pagod itong mga nakaraang buwan. Alam niyo naman tayo, wala tayo medyo mga upload. Ayan, magde-day off tayo. Manonood tayo ng Final Destination. Yes, ayan. Isasama ko kayo sa aking day off for today. And meron kasing sinihan dito, guys. So, sakto showing yung Final Destination dito, yung Bloodline. So, papanoorin natin yan. At the same time, ayan, isama ko kayo sa ating day off? Day off? <laughs> Day off for today. No? So, samahan niyo ako sa aking araw. Finally, literal na day off lang to, guys. Wala tayo mga processing, visa, working permit na topic for today. Tayo ay mag-unwind. Ititreat natin ang ating mga sarili dahil ito ay deserve natin. No? But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 11,000 subscribers. Maraming maraming salamat po. And welcome po pala sa lahat ng mga bagong Pinoy kabayan na dumating dito sa Dubrovnik. Welcome sa Croatia, guys. Enjoy your first season. Ayan. So tayo ay naghihintay ng palabas na ako actually. And papunta tayo ng bus station dahil in just few minutes, nandito na yung bus. So babiyahe muna tayo and then balikan ko kayo mamaya kung ano ang ating mga magiging ganap. So see ya! Ayan. So what can you say sa ating...
So,
Ang ganda natin today. Char. Pak. <laughs> Ayan. So tara na. Baba tayo, guys. Kasi ano na yung bus sa labas. Yes, and 2 minutes. Nandito na yung bus. So let's go. See you later!
Okay guys, ayan, so tayo po ay nakababa na ng bus at tayo ay sasakay ulit ng panibagong bus kasi ang oras ngayon ay 6:30, 6, alas 6:30 na ng gabi. So before tayo syempre pumunta ng magsine, magdi-dinner na tayo. So pupuntahan natin yung restaurant ng mga kabayan dito. Yes, Dondi. So I'll be showing with you yung ilang mga, kung pwede lang naman, mga ibang ginagawa ng mga kabayan natin dito sa restaurants. Yeah. So, ayan, ito yung bus station. Kita nyo naman. Diba? Dito guys, pag Sunday, talagang wala. May walang katao-tao. Pahinga yung mga lokal, walang pasok sa trabaho, ganun din. Kasi yung mga turista, mostly ang mga yan ay nasa Old Town. Yeah. So, nag-aantay lang tayo ng bus. Malapit na lang kami naman dito. And sayang naman yung bus card kung maglalakad tayo, diba? So, hintayin lang natin yung bus. And then, balikan tayo mamaya kapag tayo ay nasa Trinity na. Yeah, doon tayo kaka. Deserve naman natin kahit papaano na, ano yun, kumain sa mga ganito. Kayo rin, kung kayo ay pagod, yeah, go. Kung kayo magwaldas, <laughs> charot lang. Hindi, deserve nyo naman ito kumain. Deserve nyo mag-i-treat yung sarili ninyo. Yeah, kumain kayo sa mga restaurants, go. Manood kayo ng sine, go. Bumili kayo ng mga gadgets, go. Pinaghirapan nyo yan. No? So, yeah, kita nyo naman. Yeah, yung mga turista, pak na pak din naman eh. So, balikan ko kayo later and then, ayun, kain na tayo bago tayo manood ng Final Destination. As in, talaga nung nalaman ko na may showing dito, ay grabe talaga. Diyos ko, buti na lang talaga pahinga ko today. Kung hindi ko pahinga bukas ng Monday, malamang hindi ako manonood kasi talagang ako ay magpapahinga lang talaga sa bahay. Yes. So, buti na lang talaga 3 days ang binigay sa akin ng amo kong pahinga. Thank you. Kasi talagang pak na pak talaga as in. Sobrang nabugbog ako sa... Ito na yung bus sa trabaho. So, sakay muna ako ng bus guys and then balikan ko kayo later. So, see you! Okay, ayan. Tayo ay nakababa na ng bus. At ang ating reservation ay 6:30. So, 6:22 na ng gabi. Gabi guys, okay. Ayan. And 8 pa naman yung palabas. So, marami pa tayong time. So, tara na. Ito na siya. Okay guys, ayan. Finally, we're now here sa Trinity. Yes. Ayan kung saan nagwo-work ang ating mga mahal na kabayan. So, naka-order na tayo and lumabas lang tayo saglit. Ayan, kung kayo ay nasa Dubrovnik, punta kayo dito. Ayan, ang ganda ng lugar. And ang ating server ay si Dondi. Yes. So, ito yung lugar niya guys. Hindi siya medyo matao. Ayan.
No pumpkin.
Hi guys, ayan ang ating server for today.
On the spot!
<laughs>
<laughs> On the spot! <laughs> Hi everyone!
Kasi Donkey, di ba?
<laughs> What?
Pagkakakita ko mga Pinoy dito eh.
<laughs> Yeah, nakakaloka.
Hi kuya! Ayan.
He's from Peru.
Ah, okay.
Yeah. <laughs> Oh, Kuya Wagas.
<laughs> Akala ko Pinoy.
Hi guys!
Ayan ang ating server for today. Kamusta ka naman, te?
Finally!
Finally, te, we meet each other again.
Yes, finally nagkita-kita rin kami, di ba?
Kamusta ka dito?
I'm so happy.
And hello, kuya! <laughs> Kamusta kayo? Nag-vlog ako. Yeah. Ayan. Ano, hello po, Bryan po.
CJ.
Kilala ka namin.
Papogi naman, kuya. Hello.
Oh, pogi ba?
Wag, di ka mukhang Pinoy. Oo. Kamusta kayo?
Okay lang.
Ayan, hello guys. Meron tayong mga namit na kabayan dito. Hello po. Ayan. So, short interview lang to kasi sikapin ko na. Pagkakita ko kayo. <laughs> Saan po kayo galing tatlo, mga kuya?
Sa Pilipinas, sa ano,
Na.
Pilipinas.
sa Cavite, Cavite kami.
Ano pong agency niyo?
Premier din, puro PGR kami.
Yeah.
Mm-hmm. Ano pong magiging work niyo po dito sa Croatia?
Puro RA, room attendant kami.
Room attendant?
Sa Valamar.
So, kailan pa kayo dumating?
May 4, May 4.
Before.
Start na kayo ng work.
Yo.
Start na rin.
So far, kamusta naman kayo dito?
Ayos naman yung working hours nila dito sobrang ano, sobrang nakakapanibago kasi sa Pilipinas kasi 'di ba 9 hours tayo.
Ikli. Maikli lang.
Dito 7 hours lang eh.
Diba?
Talagang kaya yung katawan namin <laughs> naghahanap pa parang
Pagod Aha.
Kulang sa trabaho.
bitin eh. Oo.
So, I think, for sure, ang dami naman mga restos dito kung gusto niyo mag part-time, di ba?
Oh, pero try namin.
Pero if ever naman na meron akong alam, why not? So, go, go, go lang ako. Kasi usually, ang mga part-time ko dito, mga cleaning-cleaning, kuya. Parang ang hirap na, alam niyo, nakakapagod, di ba?
Yeah.
So, mas maganda kung nandito na naman kayo, puno po naman ng mga restaurants, go lang. Anyways, ayan, since nice to meet you po ulit. Thank you. And first of all, before I end the interview, gaano po pala kayo katagal naghintay before kayo makapunta dito?
6 months? Almost 6 months.
November. Kasi na-interview kami mga November eh. Start ng interview namin.
Mm-hmm.
After nung isang interview lang kasi kami ano eh.
Sabay-sabay kayo lahat.
Oh, halos sabay-sabay kami. Isang beses lang kami in-interview. Yun, simula November, December, January, February, March, April. Oh, yun, mga 5 months.
5 months.
5 to 6 talaga yung ano niya.
So, overall, kuya, how was your experience so far?
Processing.
Dito, sobrang ano, ang laki ng adjustment. Kasi yung adjustment sa pagkain pa lang ha. <laughs> Walang kanin. Alam mo yun, hinahanap ng katawan natin. Pero
Oo, pero nakapagkain naman kayo sa bahay?
nakakakain kami ng kanin. Pero dito, ang ganda dito kasi yung mga pagkain,
Nung first time ninyong pumunta, oo. Mashed potato kasi uso dito.
Oo,
walang ano, tsaka walang magic sarap.
<laughs> Mga patatas.
patatas.
Oh, walang magic sarap pati, yung importante.
Yeah. Pero ang dami mga Pinoy dito, don't worry.
<laughs>
Mga alam kayong pwede niyong pagtanungan kung ano-ano, go lang.
Ang pinoy dito.
Ayan, so nice to meet you and thank you.
Thank you. Thank you so much.
And I hope na Mag-enjoy kayo sa season.
Yeah.
Oo.
And seasonal kayo dito?
Oo, seasonal.
After ng season, meron bang advice ng agency?
Meron naman, sabi nila ano, until one year yung ano namin, yung visa, yung working permit namin.
Meron. Visa.
So, nasa sa amin na lang kung itutuloy namin or pwede na kami umuwi.
Oh.
Ganun na lang.
So, maliit lang naman Dubrovnik. If you have any, alam niyo, may mga, pwede kayo, may maitulong, message lang kami.
Saan ka nag-work dito?
Sa ano pa ako kukuha? Ang work ko, alam niyo po yung, ano, yung Grush, yung may mga port na mga bangka.
Oo.
May building doon, yung parang shopping mall na maliit, andun lang ako sa loob.
Yung sa harap ng ano. Oo. Ah, okay.
Ah, siya. Pupunta
May store doon.
Sige.
tayo doon.
Oo, minsan madadaan na daanan ko.
So, sa baba. Ayun. So, nice to meet you.
Salamat din, salamat din.
Thank you.
Minsan, ano,
Ayan, guys. Yeah, balitaan niyo lang ako ano man.
Punta kami doon.
i-ano nyo kami dito.
Oo. Saan kayo pupunta ngayon?
Pauwi na.
Bibili sana sa Tommy.
Wala kayo bibili pag Sunday.
Hindi rin namin na.
Sarado pag Sunday.
<laughs> Day off namin.
Holiday Sunday, wala yung aasang supermarket. Lahat sarado.
Huh?
So, yun. Nice to meet you, ha.
Thank you.
Pauwi na kayo. Pauwi na. Thank you.
Salamat.
Pogi ni Kuya.
Siyempre, alam mo naman.
<laughs>
Hindi naman kami nagsasabi ng pangit.
Bye-bye. Thank you, ha. Oh, sige.
Thank you.
O, di ba, napagkakita ko na naman yung mga Pinoy dito. Yeah. So, ito na. Balik na tayo sa loob. So, ayan na ang ating food, guys. So, meron tayo pad thai, prawn fried rice, sushi, kay Dondi yan ang ating mga starters. Yes, so grabe. Ang daming binigay ni Dondi, nakakaloka. So, unahin natin itong chicken for prawn fried rice. Yes. Diba? Mamaya na tayo kumain. Ito muna ating kakainin. And yun nga, hopefully magkaroon kayo ng idea doon sa mga na-interview natin kanina mga kabayan. Yes, grabe si Dondi, nakakaloka. Dami niyang binigay dito na sushi. Hindi ko mauubos to. Okay guys, ayan. Tapos na tayo mag-kumain sa fine dining restaurant. <laughs> Dondi, if you're watching this, and Team Trinity, ayan mga kabayan, thank you so much. Yeah, ang sarap ng food nyo. Oh, Diyos ko, di ko naubos. Kailangan natin ipasharon. Ayan. So, right now, tayo ay papunta na sa Cinestar para sa ating final destination for today. Yes. Let's see. Ay, Diyos ko. Ang oras natin ay 7:36. Alas 8 yung show. Yeah, medyo habulin lang natin yung maglakad tayo na mabilis. At mahirap na. Baka hindi natin masimulan yung movie. Ayan. So, lakad lang tayo guys. And then balik ako mamaya kapag tayo ay nasa sinehan na. So, see you later.
Ah, ito na.
Ayan. Right now here guys. Ito yung sinehan dito. Ah, ang napakagandang view of Sunset Beach. Yes.
Okay, ayan. Ang ganda ng lighting dito. Di ba? Pak na pak. So, ito na siya, guys. Yan yung Cinestar natin. Ito yung cinema dito sa Dubrovnik. So, ano yung entrance? Ay, yung entrance para exit. So, diba? First time ko makakapag-sine sa 3 taon ko dito sa Croatia. Finally, makakapag-sine ako. So, pahinga lang tayo maya-maya kasi 7:43 pa lang naman. So, alas 8 yung show. So, mamaya-maya, pasok ka tayo. Eh, ayun, panoorin nyo, Final Destination. Final. Saya ko. Ciao. <laughs> Ayan na guys, meron tayong popcorn. At ayan na yung ating Final Destination. Yes. So, bawal ang camera sa loob. Yeah, I'll be turning my camera later. Off pa lang. And siguro balik ako na lang kayo kapag tapos na yung movie. Yes, mag-i-spoiler tayo. Char. So, just few minutes, papasok tayo sa loob. Tapos, ayan. Fulfill tayo today. Nakapag-literal na day off tayo. And deserve natin itong ganito. So, yeah, ganun muna. Nood lang tayo ng sine, guys. Tapos, balik ako mamaya, ha? Ciao. Okay, guys. Ayan, hello. Ayan, it's now 10 p.m. Kakatapos lang natin mag-movie. Yes, finally, na-witness natin ang latest season ng Final Destination dito sa Dubrovnik, Croatia. So far, yeah, okay naman siya. Pero ayoko mag-spoil, yeah. Panoorin na lang ninyo para baka naman sabihin ninyo, istoryahay ako. <laughs> So, gagawin natin ngayon. Yeah, it's been a good day. And nakapag-day off tayo malala, nakalabas tayo, di man tayo nakapaggala, di ba? At least nakapag-treat tayo ng ating mga sarili ngayong ating day off. And tomorrow, yes, wala pa rin tayong pasok. So, ipipremiere natin ang vlog na to. Magbubook na lang ako ng Uber pa uwi kasi kung magbabas pa ako, kalakad-lakad pa ako mamaya. So, yun lang. Ganun lang natin i-spend ang ating Sunday. And I hope na somehow, and ano pala, before I end the vlog, ayan, nice to meet you po pala sa mga kabayan po namin natin kanina. Kila Dondi, sa mga taga Trinity, ayan, salamat po. And, ayun, I hope na somehow ay nag-enjoy kayo sa short vlog na to. And syempre, di mo na ako pwede mag-record sa loob ng sinihan, di ba? Baka ma-confiscate itong ating <laughs> camera. But anyways, I hope na, ayun, nag-enjoy kayo somehow sa ating short vlog. And finally, at least nakapag-upload tayo. And I'll be doing my best sincere suggestion kahit mga 10 minutes, 15 minutes of vlog lang, daily life sa ating trabaho or sa buhay after ng trabaho, ganyan, sige. Gagawan po natin ng paraan yan. As you can see, intact pa rin ang ating kulot. Yeah, sana all. So, hindi na ako magpa-vlog pa uwi kasi syempre, edit ko na kaagad itong ating vlog. And yun lang, doon dito nagtatapos ang ating Sunday. And I hope na Kayo rin, kung kayo ay may mga, alam niyo yun, may mga gusto kayong gawin, go lang. I-treat ninyo ang inyong mga sarili dahil deserve nyo yan, no? So, thank you so much guys for watching. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Malay nyo yan ating magiging next content sa ating vlog dito sa ating channel. Again, please help me to reach 11,000 subscribers and don't skip ads. So maraming maraming salamat po sa panonood and see you soon dito sa Croatia. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.